Anong kinalaman ng pagiging K-pop star sa pagiging tagapagligtas ng buong mundo? At paano naantig ang milyong Filipino sa animated film na ito? Samahan niyo ako sa isa na namang quality recap. Don't forget to subscribe. Ang kwento ay tungkol sa K-pop girl trio na HUNTR/X na bukod sa pagiging idol ay may sekreto pang misyon bilang demon hunters. Dahil noong unang panahon ay sinusubukan na ng mga demon na sakupin ang mundo sa pagkuha ng mga kaluluwa at lakas ng mga tao at iniaalay ito sa hari nila na si Gwi-Ma. Salamat at lumitaw ang mga superheroes Demon Hunters nagligtas sa atin laban sa mga demons. Nilalabanan nila ang mga demons sa pamamagitan ng pag-awit ng pag-asa at pakikibaka na nagbabalik sigla at nagkakaisa ang mga tao. Meron silang pinapanatiling shield na nagpoprotekta sa mundo laban sa mga demons na tinatawag na Honmoon. Bawat henerasyon ay laging merong trio hunters na nagpoprotekta sa mundo at nagtataboy sa mga demons at kay Gwi-Ma bawat panahon. Ang misyon ay mabuo ang Golden Honmoon at sa panahong ito, ipinapasa na ulit ito sa bagong henerasyon ng hunters na sina Mira, ang lead dancer, si Zoey, ang rapper at lyricist, at si Rumi, ang lead singer. Nagsimula agad ang istorya nila sa isang bonggang-bonggang concert ng HUNTR/X na dinaluhan ng 50,000 fans. Subalit sila ay nasa flight pa at nag-e-enjoy sa pagkain nang biglang tumawag si Bobby, ang kanilang agent, kung asa na sila. Late na sila sa show at naghihintay na ang libo-libong manonood. Yun pala ay na-invade ng mga nagpapanggap na demons ang kanilang private plane para kainin ang mga kaluluwa ng fans nila. Kaya pala weird ang mga ito. Nakita ni Rumi na meron silang patterns na isang palatandaan ng mga demons. Nagsimula ang laban nila sa eroplano at kasabay nito ang kanilang pinakaunang song performance. Pinaslang nila ang mga demons nang walang kahirap-hirap. Sa kanilang labanan, nahati ang eroplano at napilitan silang tumalon sa eroplano para makarating sa concert sa oras with a boom-pack grand entrance. Nagkatuwa ang fans nang dumating sila at naubos din ang mga demons. Sa pagtatapos ng kanilang kanta, namantini nila ang Honmoon sa pagpipigil sa mga demons na makabiktima pa ng mga tao. Samantala, bumalik ang isang demon sa lungga nila na natatakot na magulat kay Gwi-Ma na muli na naman silang natalo at di na nila kaya dahil masyadong malalakas ang HUNTR/X. Nagalit si Gwi-Ma at sinabing mga inutil sila. Kailangan nilang gumawa ng paraan dahil kung hindi, pag nabuo ang Golden Honmoon, mapupuksa na sila habang buhay. Dito pumasok si Jinu, isang demon singer. Nagsimula siyang kumanta at nagsuggest na bakit di nila gayahin ang HUNTR/X na gumawa din ng boy band.
Una ay pinagtatawanan sila ni Gwi-Ma. Tinanong sila kung uubra ba ang plano nila. Pinakitaan nila ito kung paano at nakumbinsi nila si Gwi-Ma. Habang ang HUNTR/X naman ay nagse-celebrate ng success ng kanilang concert at tinangkilik ito ng maraming tao. Gusto sana nilang mag-relax at magbakasyon nang ginulat sila ni Rumi at nirelease ang bago na naman nilang single na tinatawag na Golden. Natuwa ang fans at tinangkilik ang bagong single nila. Subalit si Rumi ay nawawala ng boses habang nagre-recording sila at nagpahinga muna ito. Si Rumi pala ay may itinatagong sekreto. May patterns din siya at siya ay may lahing demon. Paano ito? Hunter man ang kanyang ina, subalit demon pala ang tatay nito. Kaya pala hindi maipakita ni Rumi ang braso at balat nito at hindi rin siya makasama sa bathhouse tuwing inaaya siya ng dalawa. Mawawala lang daw ang patterns kapag nabuo na ang Golden Honmoon na siyang misyon nila. Nagpakalayo-layo muna ito at nag-isip-isip kung paano nila mabubuo ang Honmoon kung mawawala ang boses niya at kung kailan naman malapit na nilang magawa ito. Nag-usap-usap ulit ang trio kung paano nila mapapagaling ang nawawalang boses ni Rumi. Naisip ni Zoey na pumunta sila sa isang espesyalista at nagpatingin sila.
Sit, sit. You need no introduction.
At binigyan ito ng gamot si Rumi. Pag-uwi nila, dala ang gamot, akala nila ay dudumugin ulit sila ng fans. Pero imbis na fans, ay grupo ng mga magagandang lalaki ang sumalubong sa kanila. Nabighani sila sa kagwapuhan nila at sa maganda nitong katawan. Si Rumi, nandiri man ng una subalit nang makita niya si Jinu, ay natilihan ito. Nasagi siya ni Jinu na para bang nasa Korean love scene. At akala niya ay tutulungan siya nito pero imbis ay nainis pa ito. Naasar silang tatlo habang pinupulot ang gamot nang may marinig silang tugtugan. Paglabas nila, nakita nila ang parehong grupo ng mga lalaki sa isang flash mob. Sila pala ay ang bagong boy band na tinatawag na Saja Boys. Naantig ang mga tao sa performance nila at napansin nilang magaling din ang mga ito. Nakita nila ang patterns nito at napaisip sila kung ano ang pakay nito, bakit sila nag-boy band.
Natapos ang performance nila at naglaho at asar na asar ang tatlo. Sumisikat ang Saja Boys at nag-usap ang tatlo na kailangan nilang mapuksa agad ang Saja Boys sa lalong madaling panahon sa tahimik na paraan. Plinano ito ng tatlo na puksain ang mga ito sa sunod nilang guesting sa isang show at nagtago sila sa likod ng stage. Subalit napansin agad ito ni Jinu at pinakita sila sa audience. Pinahiya sila ng mga ito at nang matapos ang show, tumakas agad ang Saja Boys at hinabol naman sila ng HUNTR/X. Dinala sila ng Saja Boys sa isang bathhouse at pinalibutan sila ng maraming demons at napasabak na naman sila sa labanan. Tinakasan sila ng Saja Boys pero pinilit ni Rumi na habulin si Jinu. Pero sa pakikipaglaban niya kay Jinu, nalantad ang kanyang mga patterns sa kanyang braso. Nabahala si Rumi dahil may nakakaalam na ng sekreto niya. Sakto naman na tinatawag at kailangan na siya ng dalawa sa dami ng kalaban at makikita na nila ang kanyang pattern. Sa gulat niya, hinarangan siya ni Jinu at binalutan ng panyo ang kanyang braso at umalis. Nabigla si Rumi. Bakit siya tinulungan ni Jinu? At nagpatuloy sa pakikipaglaban kasama ang kanyang mga kaibigan. Napansin nilang humihina na ang Hunmun at may mga nakakatakas na mga demon at kumakain ng mga kaluluwa ng mga tao. Natapos ang labanan at sa kabilang banda, namamangha si Jinu na may hunter na may lahing demon. Samantala natutuwa naman si Gwi-Ma dahil nagiging effective ang ginagawa ni Jinu. Samantala ang HUNTR/X naman ay patuloy na nababahala sa dumadaming weak spots ng Hunmun na nagpaplano sila na dapat mas pag-igihan nila sa Idol Awards para mabuo na ang Golden Hunmun. Nagplano sila na gumawa ng bagong kanta, ang pinakamabisa na may pinakamagandang choreography at pinakamagandang lyrics para masugpo ang Saja Boys. Subalit kinagabihan, pinadala ni Jinu ang mga alaga niya sa bahay ni Rumi para ipadala ang sulat na nagsasabing gusto niyang makipagkita kay Rumi na sila lang. Nasusuklam si Rumi pero sinundan niya ito para paslangin si Jinu. Nagkita sila ni Jinu at tinangka niya agad na patayin ito. Si Jinu naman ay kalmado lang at iniilagan lang siya. Gusto nitong pag-usapan nila ang tungkol sa patterns ni Rumi. Bakit siya mayroon nito at namumuhay ng malaya kasama ang mga tao at hindi nagagambala ni Gwi-Ma? Si Jinu pala 400 years ago ay tao rin at isang musikero. Subalit sa hirap ng buhay at halos walang makain ang kanyang pamilya, sa kanyang kawalan ng pag-asa, doon nagparamdam si Gwi-Ma na bumubulong sa kanya. Tinutukso siya na sumama sa kanya para guminhawa ang kanilang buhay.
Nangyari naman ito at namuhay sila ng marangyang buhay. Subalit panandalian lamang. Pagkatapos iparanas ito ay kinonsumo na ang pagkatao ni Jinu ng demon at tuluyan ng napabayaan ang kanyang pamilya na mas malala pa kaysa sa kalagayan nila dati. Habang buhay siyang nagdudusa sa alaala, kahihiyan at pagkabigo na pinabayaan niya ang kanyang pamilya, isang sumpa at maging bilanggo ni Gwi-Ma habang buhay. Nakwento man niya ito, subalit wala pa rin paki si Rumi at sinusubukang saktan si Jinu, ngunit bigo ito. Sinabi lang ni Jinu na babalik na lang siya kapag handa nang makipag-usap si Rumi at naglaho na ito. Kung sa tingin mong bagay si Jinu at Rumi, pindutin mo naman ang like and subscribe para sa marami pang magagandang istorya gaya nito. Nagsimula na ang paligsahan ng dalawang banda sa iba't ibang awards event. Habang binubuo nila ang bagong single, naisip nila ang bagong title na Takedown. Patuloy pa rin ang paglabas ng mga demon at pinupuksa nila ang mga ito. Dumating ang isang fan event ng HUNTR/X para sa autograph at pumila ang mga tao magdamag. Sa di inaasahang pangyayari, nagpakunwari pala ang Saja Boys at pumila din at biglang lumitaw sa kanilang event. Pero imbis na magkaibang table, sinabi ni Rumi na same table na lang para di mahati ang fans. Kita ang alitan ng dalawang banda, habang si Jinu naman ay panay tukso kay Rumi sa sekretong itinatago nito at patuloy silang nag-aalitan. Pinayuhan naman ni Jinu si Rumi na kung kinamumuhian at galit siya kay Gwi-Ma, wala itong magagawa kasi ginawa niya na ito at wala rin namang nangyari. Kahit nag-aalitan sila, nakita pa rin ng fans na sweet ito. Natilihan ang dalawa nang may isang batang nagbigay ng artwork kay Jinu at sinabing may mabuting kalooban daw siya. Na-touch si Jinu at lumisan agad ang Saja Boys dahil dito. Kinagabihan, nagpa-practice si Rumi at napapaisip na baguhin ang lyrics dahil sa sinabi ni Jinu na hindi galit ang sagot para mapuksa nila si Gwi-Ma. Bumisita si Mira sa kwarto niya at nagsimula na itong maghinala na may nililihim si Rumi. Napansin din itong binabago niya ang lyrics. Sinabi ni Rumi na okay lang lahat at wala siyang tinatago. Hindi pa rin kumbinsido si Mira at lumisan na ito. Matapos ang mahabang paghihintay ni Jinu, pumayag na makipagkita si Rumi. Patuloy pa rin ang nakakaing kaluluwa ng demons at dahil dito ay maraming nare-report na nawawalang tao. Sa kanilang pagkikita, biniro ni Jinu si Rumi na sana pumili siya ng mas magandang lugar para sa date dahil sa sulat.
Date? No, ew! What are you talking about?
Kinumbinsi ni Rumi si Jinu na tulungan silang mabuo ang Golden Honmoon sa pamamagitan nito. Masiselyo ka ng mundo palayo kay Gwi-Ma at kung si Jinu ay sa kanilang panig ay hindi na rin siya magagambala ni Gwi-Ma. Magiging malaya na si Jinu at mawawala na rin ang patterns ni Rumi. Nasabi na ni Rumi kung bakit nagkaroon siya ng patterns at kailangan nilang magtiwala na uubra ang planong ito at magkaroon ng pag-asa. Bigla silang napahinto nang ang isang naglalako ng bracelets ay napagkamalan silang magkasintahan.
We're not a.
She's not even my type.
Excuse me? I'm everyone's type.
At naging awkward ang
You can't even show up on time.
What are you, from the 1980s type?
dalawa at tumanggi.
You can't even show up on time.
Nagsimula silang mag-alitan.
What are you, from the Here.
Binigay na lang ng babae ang bracelet kay Rumi dahil parang wala daw pag-asa si Jinu.
That's the funny thing.
Parang naapektuhan si Jinu na wala na nga siyang pag-asa. Pinalakas naman ni Rumi ang loob ni Jinu at sinabing siya pa rin ang pipili ng tadhana niya kung ano ang pipiliin niya.
Nobody else decides for you. That choice belongs to you.
Tumalikod na si Rumi. Biglang hinawakan ni Jinu ang kamay ni Rumi at natilihan ang dalawa. Gusto lang palang niyang kunin ang bracelet.
Oh, yeah, the bracelet.
Oh, I was just trying to get the bracelet.
Lalong naging awkward ang dalawa at di alam kung paano magpapaalam sa isa't
Okay, bye.
Yeah, bye.
isa. Sa kanilang rehearsal, huminto na naman si Rumi dahil nag-aalangan siya sa lyrics na parang hindi niya kayang kantahin ito.
I don't think they're right.
Nagtalo na naman sila ni Mira dahil hindi nakakayanin dahil bukas na nga ang Idol Awards.
No, Zoe, it's just...
Samantala, may umatake na namang mga demons at napalaban na naman sila. Patuloy pa rin ang alitan nila ni Mira. Napuksa ang mga demons subalit nabigo silang iligtas ang mga pasahero ng train. Lalong napalayo ang loob nila sa isa't isa. Nagkita ulit si Jinu at Rumi at tinanong nito kung napag-isipan niya na ang plano. Sinabi ni Jinu na parang hindi siya ang tamang tao para tumulong kay Rumi. Pero sinabi ni Rumi na tulungan na nga siya ni Jinu kasi nang simulang mag-usap ang dalawa ay gumaling na ang boses niya.
Whole life.
Napakanta silang dalawa at naghawak kamay tungkol sa nararamdaman nila sa isa't isa. Nakumbinsi ni Rumi si Jinu.
Wait to see you on that stage.
Subalit, pagbalik ni Jinu, diniscourage na naman siya ni Gwi-Ma na hindi uubra ang gagawin nila at tinakot siya nito. Kinabukasan, nag-usap-usap ang tatlo at nagkasundo kung paano ang gagawin nila sa Idol Awards.
I haven't been at my best.
Dumating na ang inaabangan ng lahat, ang Idol Awards. HUNTR/X versus Saja Boys. Sa di malamang dahilan ng tinawag ang Saja Boys ay hindi ito lumabas. At bigla ang kailangan ng mag-perform ang HUNTR/X.
I was a queen 어두워진. I was a ghost, I was alone.
Nahumaling ulit ang mga fans sa performance nila. Humataw si Rumi sa kanyang solo performance at malapit nang mabuo ang Golden Moon. Subalit may demons na nagpapanggap at na-distract sila. Naiwan si Rumi sa stage at may nagpanggap na demon na binulgar ang sekreto ni Rumi sa harap ng maraming tao na tila nag-break up na ang banda. Nadismaya ang mga fans samantalang ang totoong Mira at Zoey naman ay nagulat at nilayuan siya pagkatapos na malaman ito. Tumakbo si Rumi at hinanap si Jinu at inaasahang kakampihan siya nito. Subalit si Jinu ay tinanggihan rin siya sunod kay Gwi-Ma at ipinagkanulo siya nito. Nagsiuwian na ang mga fans sa pagkadismaya. Sa kabilang banda, ang Saja Boys naman ay nag-imbita ng surprise live performance sa kanilang pagkapanalo.
We are too.
At dahil nabuwag na ang HUNTR/X, nanaig naman ang kapangyarihan ni Gwi-Ma at nadamay na ang lahat ng tao kasama na si Mira at Zoey. Tila katapusan na ng mundo at mananaig na sa wakas si Gwi-Ma kasabay ng performance ng Saja Boys.
끝없이 in your head. Need your skin in a safe.
Samantalang si Rumi ay tila tuluyan nang nawala ng pag-asa at namamayani na ang demon sa pagkatao niya. Sa pinakahuling sandali, sa performance ng Saja Boys ay narinig ang palaban na boses ni Rumi. Tila sumasang-ayon ito kay Gwi-Ma. Subalit sa pagkakataong ito, wala na siyang itinatago at umaawit siya ng buong loob at katotohanan sa harap ng lahat. Bumalik ang ulirat ng dalawa nang marinig si Rumi at nakita nila ang panibagong Rumi. Sinabayan nila ito sa pagkanta. Nagalit si Gwi-Ma at nagpadala ng mas maraming demons. Sa kanilang pagkanta, unti-unting bumabalik ang Honmoon at ang mga tao. Sinugod ng tatlo si Gwi-Ma at nahihirapang lubos si Rumi na labanan ito at tila matatalo na siya nang biglang sinalag ito ni Jinu at humingi ng tawad kay Rumi at nagpapasalamat. Naglaho na si Jinu at binigay nito ang kanyang lakas at kaluluwa kay Rumi para tuluyan ng matalo si Gwi-Ma. Kalakip ng lakas na nanggagaling sa mga tao, nanaig silang tatlo laban sa mga demons at napuksa si Gwi-Ma. Nabuo na ang Golden Honmoon at tuluyan ng malaya ang mga tao sa mga demons. Salamat sa pagtutulungan ng HUNTR/X na patuloy na nagbibigay kaaliwan at kapayapaan sa mundo. Sa wakas, nakamit na nila ang tunay na kalayaan at kapayapaan at wala nang lihim sa isa't isa. Ang sumunod na eksena ay sa wakas, nakasama na nila si Rumi sa bathhouse at nag-enjoy ito ng sobra at gusto niya raw gawin ito habang buhay. Sa huling eksena, gusto man nilang magpahinga, subalit nang makita nila ang fans ay natuwa sila at nakipaghalubilo sila sa mga ito, kasama ang mga tao sa paligid. Diyan na nagtatapos ang istorya ng HUNTR/X. Sa tingin mo, nararapat lang bang gawin itong live action? Sakali man, abangan din ito sa ating quality recap. Kung nagustuhan mo to, huwag kalimutang i-like ang video. Mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga magagandang kwento. Kung may pelikula kang gusto mong i-rewind namin, i-comment mo lang sa baba at kami na ang bahala sa'yo. Dito sa PS Rewind, hindi lang basta magandang kwento. Matututo ka ng aral nang hindi masasayang ang oras mo. Salamat sa panonood. Ako si Raven at kita tayo sa next video.